Nasabi na hindi ito checkmate, hindi pa tapos ang laban. What gives you hope?
Meron pa po tayong motion for reconsideration na inaantay. Uh, alam po ninyo, ito pong uh, pag-archive po ng uh, Senado, ang nangyari po dito, hindi naman po ang Vice Presidente ang dininay ng due process. Ang dininay po nila ng due process ay ang taong bayan
<laughs> Taong bayan. Taong bayan na naman. Eh, simple lang naman sinabi ng Korte Suprema eh. Wala sa proseso, no? Ay, isa lang ano doon, one, two, three, four. Oh, tapos yung four yung inano, no? Ay, mayroon namang batas na one year ban. So kung sumunod pa kayo sa proseso, inano nyo yung number one muna, inisa-isa ninyo, di wala sana kayong problema. O ngayon, ah, dadamay nyo ng taong bayan yan, sabihin mo, taong bayan. Mali yun. Yung proseso ang ginagawa nyo, yun yun ang uh, problema ninyo.
na humihiyaw po sa pananagutan.
Pero klaro dun sa deliberations kahapon, Congressman, na itong pananagutan ay hindi dapat mangyari um, sa maling paraan.
Oh.
Clearly, the Supreme Court is saying there was something wrong with the process that emanated from the House of Representatives. Bakit hindi po yun matanggap na may ganong klaseng pagkakamali?
Ano po yung pagkakamali na binabanggit po ng Supreme Court? Ito po ay sinagot po namin uh, sa aming uh, motion for reconsideration. Punto
<laughs> Sinagot daw. Pinapasagot nga kayo eh kung ano yung uh, nangyari sa tatlo pa. Oh, anong sinagot nyo? Wala kayong sinagot kasi anong sabi nyo? Part two yan ng proseso. O ayaw, ayaw sumunod. Tapos nagdesisyon ng Supreme Court ngayon. Iyak-iyak kayo ngayon. <laughs> Lalo na to si Joel Chua na to. Kung sinong uh, nagsasalita, kung sinong napakalinis. Nako, milyon-milyon yung sinasayang yung pera dyan sa Maynila. Ah. Patayo kayo ng mga illegal establishmento dyan. Ah. At tandaan nyo, pera ng bayan yan. Hindi yan pera ng lokal na government pinapatayo nyo dyan sa mga project nyo dyan sa Manila. Ah. <laughs> Sayang yung pera ng bayan. Yung isa nga doon, nineteen million. Ayun oh, dinurog, ginawang abo.
per punto. Unang-una po, marami po kaming uh, nakikita na mga errors of uh, factual errors na inilagay po ng ating Korte Suprema na tinatama po namin dito sa motion for reconsideration.
Oh.
Uh, maliwanag naman po sa ating saligang batas, sinasabi po dito na ang uh, Congress shall promulgate their own rules with, with respect to the impeachment uh, process. Eh, dito po sa Desisyon ng Korte Suprema, parang nagdagdag po ng mga patakaran ang uh, Korte Suprema. Bakit po kami pina, bakit po kami uh, pinagbabayad uh, sa pagsunod lamang namin sa batas na nakasaad, lalong-lalo sa ating
Hmm, anong batas yun? Batas ba yun na Duterte lang ang hinahabol nyo, iniimbestigahan nyo? Naubos yung nineteenth Congress sa paghahabol ni Duterte, sa mga Duterte. <laughs> Kalain. Ha? Sa confidential funds, naubos yung nineteenth Congress nyo. Dami nyo nang hinahabol. Asama na yung mga vlogger ng mga Duterte. Lahat-lahat na, basta may connected sa Duterte, si Quiboloy, lahat-lahat na. Ha? <laughs> Lahat-lahat na. Tinitira nyo sa nineteenth Congress basta may konektado sa mga Duterte. Tapos ngayon sasabihin nyo, taong bayan, naghahanap ng taong bayan. Magsitigil nga kayo dyan.
saligang batas? At dun sa mga kaso po na matagal naman na po na decided, kagaya po ng kaso ng Francisco at sa kaso po ng Gutierrez. Eh, ilan naman po ginawa namin, sinunod lang po namin ang proseso na nakasaad po dito.
Ang <laughs> ang nakakaano pa dito, nung nasa ano na, debate na nila, no, si uh, Senador Marcoleta, si Risa Hontiveros, napakadami nilang mga sinasite na mga mga desisyon ng Korte Suprema na mga kaso. At uh, may isa pa doon na sinasabi daw na uh, unanimous decision, tapos uh, tapos binabaliktad yung desisyon, binabaliktad ng ano ng uh, Supreme Court. Ayun pala, yung nagdedesisyon noong isang kaso doon na unanimous na lahat ay sa division pa yun, kumbaga mababa pa. Tapos nung nag-apila sila sa Supreme Court, doon binaliktad na ng Supreme Court. So magkaiba ngayon, ito na ang Supreme, kasi yung nangyari ngayon na dito sa impeachment ni V P Sara, ang Supreme Court na mismo yung uh, nagkakaroon ng unanimous decision. Yan yung tinatanong ni Senator Marcoleta kahapon kay nung nung uh, debate nila kay uh, uh, Risa Hontiveros. Daming binabanggit ni Risa Hontiveros na unanimous decision daw, tapos binabaliktad. <laughs> Akala nila mama ano nila si Senador Marcoleta. <laughs>
Talk about that kasi mismong yung uh, petitioner dun sa Francisco versus House of Representatives, si Attorney Ernesto Francisco po, um, Congressman Chua, siya po mismo ay sumasang-ayon dito sa naging desisyon ng Korte Suprema. In fact, sinasabi niya, inupuan ninyo yung tatlong impeachment complaint. Uh,
Oh, yun. <laughs> Inupuan nyo. Yun yung sinasabi.
Kasi mayroon ngang one year, dapat sunod-sunod mo na. one. Eh, siyempre alanganin na pag one, dire-diretso ka sa four. Eh, nasaan naman yung two? Bakit nakarating kayo sa four? <laughs> Nasaan yung tatlo? Yan yung tinatanong ng Korte Suprema na hindi nyo sinasagot. Tapos ngayon, pa-interview-interview kayo. Oh, kawawa kayo. Hindi kami, hindi naman kami na ano dito yung taong bayan. Utot nyo.
Um, filed by ordinary citizens, yun po ang sinasabi niya. niya. At hindi, uh, hindi inaksyonan ito ng House of Representatives um, kahit na ito'y included in the order of business. Pagkatapos, ang uh, itinransmit po sa Senado ay itong fourth impeachment complaint. Clearly, ang sinasabi niya, ito ay lumalabag dun sa one-year bar rule. Isang tabi po natin yung sinasabi niyo kaninang may additional um, rules na dinagdag itong Korte Suprema. Isantabi po natin yon. Dito po tayo sa one-year bar rule. Paano ho ninyo hindi ito linabag?
Maliwanag.
Oh, oh, sige, makinig, makinig tayo kung anong paliwanag dito ni Chua. Yan yung hindi nila mapaliwanag doon eh, nung tinatanong, tinatanong yan ng Supreme Court yan eh. Yan yung isa sa tinatanong. Kasi ilan ba yung tinatanong ng Supreme Court na ipapaliwanag nila? Kasama yung ano na yan, yung tatlo na impeachment. Bakit nakarating na sila sa number four? Wala mang nagpa-progress na one, two, three. Yan yung hindi nila mapaliwanag. Ang paliwanag nila doon ay sabi nila, ano, ah, part po yan sa proseso. Ah, tingnan, pakinggan natin kung anong paliwanag nito ni ano, yung Chua na ito.
Maliwanag po sa ating uh, saligang batas ng sinasabi po dito. Dito po, dalawang klase po ang pagpa-file ng impeachment complaint. Yung una pong proseso ay uh, ang pagpa-file po ng uh, complaint. Tapos ang pangala, ang susunod po dapat nito ay i-refer sa Committee on Justice. Yan po yung isang proseso. Yung isang proseso naman po ay yung pagpa-file ng impeachment complaint at ang hinihingi lamang dito ay one-third vote.
<laughs> Tingnan mo yung mga itsura ng mga katropa nila. Ayan o. Yan yung mga katropa nilang mga sabwatan yung mga yan. No? Yan. Andyan o, si, kita mo yung ano, yung may ano, may pakpak. Ano ba yan? Pakpak. <laughs> Sino ba yan?
Ang amin pong tinahak na landas ay yung pangalawa. Ang dito po sa sa desisyon ng Korte Suprema, sinasabi nila dito, dapat daw, parehas dapat daw sinunod namin yung una. Eh hindi naman po nakalagay dun sa ating saligang batas na dapat yun ang susundin namin. Ito po ay option ng House. Kaya nga po binibigay po ang exclusive power sa House to initiate. Kung ganun po ang magiging interpretasyon po nila para magiging ministerial, wala na po sa amin ang exclusive power. Parang ang sinasabi po nila,
Balik po tayo doon. Mm-mm. Sige, go ahead.
ang sinasabi po nila, dapat ang gawin po namin ay uh, i- i-refer muna namin
Oh, yan pa. Yan pa yung mga katropa nilang mga, ayan, nakita nyo ba yan? Ha? Yan yung katropa nila, mga dilaw, dilawan. Katropa ng mga dilawan, yung mga yan. <laughs> Tignan yung mga mukha nila. Ha? Kita yung mga mukha nila? So, saan nyo ba sila makikita ngayon? Ha? Kalaban nila yung N T F L C A C. Yan yung kalaban ni President Duterte dahil yung grupo nila ay talagang halos puputulan na ng liig. Ah, hindi, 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 hindi. Halos talagang, ah, inuubos yan ni President Duterte yung mga, kaya galit na galit yung mga yan ngayon nga. Masaklap lang ay nakapasok sila sa Kongreso. Yung mga yan, nabigyan sila ng entablado sa Kongreso nitong administrasyong ito.
sa Committee on Justice. Eh hindi naman po ito nakalagay sa saligang batas, eh nan, yun lang ang dapat na option. Committee on Justice. Eh hindi naman po ito nakalagay sa saligang batas, eh nan, yun lang ang dapat na option.
Pero nakalagay po sa rules ninyo, uh, Congressman Chua.
At ito naman po ginawa namin.
Um, and I'm quoting from the rules, uh, Rule two, initiating impeachment, Section two, um, of, of the rules coming from the nineteenth Congress. Ito po ang saad di- doon eh. Um, Section two, mode of initiating impeachment. Impeachment uh, should be initiated uh, by the filing and subsequent referral to the Committee on Justice of yung Mode one, Mode two, at saka yung Mode three na sinasabi po ninyo, a verified complaint or resolution of impeachment filed by at least one-third of the members of the House. So kahit pala meron ng uh, filing of at least one-third of the members of the House, saad po dito, dito sa rules ninyo, kailangan pa rin po pala dumaan sa Committee on Justice. Ano pong uh, um, sentimiento
<laughs> Kita nyo? Interview pa lang ng media pa lang yan. Parang nag-ano sa kanya. Oh, diyan pala makikita mo na na mayroon pala silang rules eh. Kaya sila mismo, hindi na sinusunod yung rules nila. Ha? <laughs> E paano na lang kung talagang abogado yung mag, ah, tatanong sa kanila? Eh di wala na. Wala na silang magagawa dyan. Eh talagang maiipit sila dahil hindi nga sila sumunod sa proseso kagaya nga ng sinabi ng, ah, Supreme Court. Kaya nagkaganyan na, ah, unanimous decision yung, ah, pagsampa nila na wala sa proseso.
nyo tungkol dito?
Ay hindi po. Ang nahawak po ba ninyo yung rules namin?
Opo, opo.
O, sige, tingnan po ninyo yung Rule three, page one hundred twenty-four.
Oh. Oh.
Mm-hmm.
Nakalagay po dyan, committee proceedings. Yan po yung binabanggit ninyo, yung committee proceedings.
Mm-hmm.
Ang tinahak po namin, yung page one hundred twenty-seven, B, House Action.
Opo.
Diyan po sa House Action, diyan po sa House Action, hindi na po kailangan na dumaan sa committee level.
Correct.
Kasi maliwanag naman po sa ating saligang batas na ang sinasabi po dito, once kami po ay nakakuha na, ito po sa ating saligang batas mismo po nakalagay, once na kami po ay nakakuha ng one-third vote na boto ng mga miyembro po ng House, eh po pwede na po itong isumite.
Mm-mm.
Ito po ay ito po ang sabi po dito sa ating saligang batas, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all members of the House, the same shall constitute the articles of, of impeachment, and trial by the Senate shall forthwith proceed.
Mm-hmm. Mm.
Ito po mismo ang saligang batas po natin na nakalagay dito.
But
Makikita po ito sa Article eleven, Accountability of Public Officers.
pero dun po sa House Action, Section eleven, ang naka, ang nakalagay
<laughs> Oh, oh, kita mo. Oh, ngayon, pakinggan naman natin kung ano ba yung nakikita nitong nag-interview dito sa kanilang rules, no? Dahil ayaw talaga magpatalo nitong mga uh, ano to, itong mga sabwata na <laughs> ano ang tawag natin sa mga yan? Lintik ng mga yan, ha? Nagsasayang lang ng pera ng bayan. Imbis na inaatupag nila, ay isa din pala para ayaw nilang mag-ano dyan dahil mabubuking sila sa kanilang ginagawa nitong flood control ngayon at saka sa laki ng pondo ng flood control at tingnan mo, lumubog pa sa baha itong ating bayan ngayon. Kaya ayaw nila, gusto nila talagang pantakip itong impeachment ni V P Sara ay pantakip to sa kalukuhang ginagawa nila.
lang po dito, um, it shall then be endorsed to the Senate. Endorse is endorsement is different from transmittal, Congressman. Yun din po ang pinupunto sa Senado kahapon.
Ma'am, ma'am, ang mismong nagsasaad po dito ay yung Constitution, yung aking pong binabanggit.
Mm.
Wala na pong pwede pong tumaas sa ating saligang batas. In fact, hindi po po pwedeng amyendahan. Lahat po ang batas dapat po nakapasok po o dapat po lahat ay nagsasang-ayon sa ating saligang batas.